Tanong, sino ang tinutukoy sa Biblia na ako nga? Sagot, sa Exodo Kapitulo 3, versikulo 13 hanggang 14, ganito ang sinasabi. Sa 13, at sinabi ni Moises sa Diyos, narito pagdating ko sa mga anak ni Israel, at sasabihin ko sa kanila, sinugo ako sa inyo ng Diyos ng inyong mga magulang, at sasabihin nila sa akin, ano ang kanyang pangalan? Anong sasabihin ko sa kanila? 14. At sinabi ng Diyos kay Moises, ako yaong ako nga. At kanyang sinabi, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo ni ako nga. Maliwanag mga kapatid nang tinutukoy na ako nga dito sa lumang tipan ay si Jehovah. Ano naman ang ako nga na nakasulat sa bagong tipan? Tunghayan natin. <clears throat> Dito sa Juan, Kapitulo 8, versikulo 24. Kaya sinabi ko sa inyo na mamamatay kayo sa inyong mga kasalanan. Mamamatay nga kayo sa inyong mga kasalanan kung hindi kayo maniniwalang ako'y si ako nga. Kapag hindi raw maniniwala na ako si ako nga ay mamamatay. Ganyan ang sinasabi dito sa Magandang Balita Biblia na salin ng mga Katoliko. Ayan. Ano ang kahulugan nun nito? Bakit sa lumang tipan ay si Jehovah ay ako nga, at sa bagong tipan ay si Hesukristo ako nga? Ano ang kahulugan nito? Ito ang kahulugan.
Sa Ebanghelyo ni Juan, ganito ang ating mababasa. Sa Juan sa Kapitulo 10, versikulo 30, ganito ang ating mababasa. Ako at ang Ama ay iisa. Ang Ama raw at si Jesucristo ay iisa. Ito ang sinasabi dito sa Biblia, King James Version Tagalog Bible. Yan lamang ang aking mai-share at purihin ang Panginoon. God bless.